So yo, what's up guys? We're back and I'm Giru. At ayun ay maglalaro tayo ng Minecraft. Siyempre, lata naman sa laro ko eh. So ngayon, sa content na to ay mayroon akong gagawing challenge. At gusto ko yung challenge ang sarili ko. Kasi, maangas ako, di ba? Maangas tayo, dapat maangas lang tayo. So ang challenge na to ay tatawagin natin kapag nahawakan ko ang kulay green, mamatay ako. It means talo. Kaya bago ko gawin ang video na yon, kung di ka pa naka-follow sa akin, baka naman oh, follow ka na. Kasi nag-follow ka daw, pogi ka. At syempre, ang ganda. So sige, go.
So syempre guys, kailangan mo natin gumawa ng world para sa challenge natin. So yan, gawa muna tayo ng world natin para sa challenge natin gagawin. Create new world. Lagyan natin siya ng name na bawal mahawakan ang green. Ayun, green. Pwede, pwede. So, game. Uy, swerte. Sa desert, oh. Swerte naman. Ah, swerte ko talaga. Swerte, swerte. Uy, ang daming sand. Kuha tayo. So, itong sand, kuha tayo kasi pwede na siya pantapal sa mga grasses. So, parang doon tayo mag-parkour. Mag-parkour tayo. So, medyo matagal-tagal tong ano. So, pwede natin fast forward mo, paano ko na guys. Fast forward ko muna. So, ito. Pwede na itong mga nakuha nating sand. Wait, wait. Dahan-dahan lang. Baka dumikit. Baka dumikit sa green. Baka dumikit. Oh, konti na lang. Okay. Tapos na din. So, kailangan natin kumuha ng puno, guys. Ito. Itong puno na ito. Pwede to. Wait lang. Place natin itong block. Yan. Sige, kunin natin itong puno na to. So, ito. Pwede na itong nakuha nating woods. So, mabuild na tayo ng crafting table. So, ito, pwede na itong pickaxe. Kunin natin itong crafting table. So, next naman is kailangan natin maghanap ng stone para makagawa tayo ng stone pickaxe. Para sa golem, di ba? Golem. So, dito, dito. Baka meron kayo ba dito? Dito tayo dadaan.
So, ang goal lang naman natin dito is kailangan natin makahanap ng emerald. Yun lang naman. Kailangan natin makahanap ng village kasi baka doon may mga emerald. May mga chance na nandun yung emeralds. Kaya, kailangan makahanap tayo ng village. So, papakita ko muna kayo ng mga parkour skills ko. Yan, kita niyo yung mga parkour skills ko. Mga panis. Mga ganyan lang yan eh. Mga basic lang naman eh. Oh, ano yun? Eh, ano yun? Hala, may creeper, di ko napansin. Ano ba yan? Wala na. Talo tayo, guys. Mukhang talo tayo ngayon. So, dito tayo magtatapos ang video natin. Kaya guys, kung bago ka sa akin, mag-follow ka na. Bye-bye!